Magandang tanghali mga kadayo. Bumaba tayo dito sa bundok at maghahanap tayo ng ano, ng labong. Baka may labong dito. Sana makakuha tayo ng labong at matagal-tagal na tayong hindi nakakain ng labong. Baba tayo. May punong kawayan dito o your, yung sinasabi nilang tinikan. Yeah. Gagawin natin gulay. Ay, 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 ay. Gulat ako dun ah. Hanap tayo dito. Sana may makita tayo. Ayan. Ayun, may isa tayong nakita dito mga kadayo. Pwede na sigurong maulam to. Kunin natin. Ayan oh. Maraming alang tinik dito mga kadayo. Maliit yung isa. Kunin natin. Pwede na itong maulam. Ito. Ano. Wala tayong ano. Yeah. Yan. Nakuha tayo ng dalawang maliliit. Ayan o. Tingin tayo dito. May dahon pa sana ng saluyot. Masarap ilagay sa dahon ng saluyot to mga kadayo. Kaya hanap pa tayo. Akyat tayo. Meron na tayong dalawang nakuha. Ito. Ang maliliit nga lang ito. Kuha tayong dalawang maliit. Lalagay muna natin dito at maghanap-hanap pa tayo. Babalikan na lang natin mamaya. Lipat tayo dun sa isang puno ng kawayan at may nadaanan tayong pagkain dito. Ayun. Daming langgam. Langgam na ano, kulay itim. At tanghali na eh.
Hanap tayo ng ano, puno ng kawayan para madagdagan yung labong natin. Ito. Baba tayo. Sana may ano, may labong para madagdagan yung labong natin. Ah. Tignan natin doon sa kabilang puno para madagdagan natin to ano, labong natin. Kita sa taas. Baba tayo. Yun, may nakita tayong dalawa. Ayun, oh. Dalawa. Kunin natin. Yun. Dagdagan na yung gulay natin. Yan oh. Kita niyan. Dalawa. Kunin na natin to. Mm. Kuha na natin isa. Yan. Ayan, kuha tayong dalawang piraso dito. Ayan. Pwede na to mga kadayo. Ayan. May pandagdag na tayo dun sa labong natin. Ito, dalawang piraso. Ay, salamat. May pangulam na tayo. Ah, uwi na tayo mga kadayo. Tanghali na. Init. Hmm. Tingnan niyo, tirik na tirik ang araw. Grabe ang init. Buti nakakita pa tayo ng ano, dalawa. Pwede na to. Meron na tayong pangulam sa tanghalian. Lulutuin natin ito ng ano, adobo. Masarap po itong adobo. Itong labong. Uwi na tayo. Daanan natin yung dalawa dito. Ito, linisin na kaya natin dito, no? Dito na natin lilinisin yung labong natin. Ayan. Uwi na tayo mga kadayo. Malinis na po yung ano natin, yung labong. Uwi na tayo, tanghali na. Magluluto tayo ng ano, adobong labong.
Ito na po. Na gayat-gayat na po natin. Lulutuin na po natin. Ang gagawin po natin dito mga kadayo, hugasan muna natin ano. Tapos ating itong papakuluan. Ayan, papakuluan lang natin muna mga kadayo. Ano, at mamaya lulutuin po natin yan. Ito na mga kadayo, napakuluan na po natin ano. Nalagyan ko na rin po ito ng malamig na tubig kaya hindi na po ako mapapaso. Ayan, lalagay lang po natin ng ganyan. I- I-drain lang po natin yung tubig niya, no? At mamaya-maya i lulutuin na po natin. So ito na mga kadayo, pagkatapos nating pakuluan kanina, naglagay tayo ng uh, malamig na tubig ano, para hindi tayo napaso kanina. Pagkatapos ko pong kinuha mga kadayo kanina ay bahagya ko po itong piniga para matanggal po yung tubig. Ayan po, ready na po siya. Lutuin na po natin. Dito na rin po tayo magluluto mga kadayo sa pinagpakuluan po natin kanina, no? Dahil konti lang naman po yung ating uh, labong. Adobohin po natin. Painitin lang po natin itong ating paglulutuan. Ayan mga kadayo, mainit na. Maglalagay lang po tayo ng konting mantika. Ilalagay po natin yung bawang at sibuyas. Ayan. Medyo isangkot siya lang po natin ng konti yung ating bawang at sibuyas mga kadayo, ano? At mamaya-maya po ilalagay na po natin yung ating uh, labong, yung ating adobohin. Ayan, sa puntong ito mga kadayo, ilalagay na po natin yung ating labong. Ganyan lang po ang paglalagay, ano? Hanggang sa mailagay po natin lahat yan. Yung kamay po natin ay malinis na po yan at naghugas naman po tayo, ano? Ayan, haluin lang po natin. Maglalagay na po tayo ng toyo. Lagyan po natin ng toyo. Ayan.
Maglalagay din po tayo ng durog na paminta. Tansya lang po ating paglalagay. Okay na po yan. Pasensya na po kayo at medyo uh, wala po tayong stand sa ating camera, no? Ayan. Lalagay na rin po natin yung ating panimpla. Ito na po. Bahala na po kayo kung ano ilalagay niyo pong panimpla. Ano po? Ayan. Haluin lang po natin. At dahil nga daw po ito mga kadayo, maglalagay din po tayo ng suka. Tansyahin lang po yan yung suka nating ilagay. Ayan, okay na po yan. Hayaan lang po natin munang kumulo. Magdadagdag lang po ako mga kadayo ng konting asin lang po. Ayan, konti lang po. Okay na po yan. Ayan mga kadayo, at dahil luto na po yung ating pansit kawayan, ating titikman na po ano. Sa mga may hilig po dyan sa ganitong luto ay ito po ay para sa inyo. Mainit-init pa. Mm.